Kumusta po mga ka-adventure? Muli, maghahanap buhay na naman tayo. Yan, bali 1:22 na ng madaling araw. So ngayon lang tayo lulusong kasi yung buwan mataas pa. Siguro lulubog yan alas 3 na ng madaling araw. So dito lang ulit tayo mag-umpisa dito sa may tapat namin hanggang Kabakungan. Dating gawi. So bali si Utol wala pa. So bali kagabi, yan, hindi naman ako nakalusong kasi may ginagawa tayo. Laging napapagod yung katawan natin kaya hindi tayo nakakalusong sa madaling araw. Bali sila Utol lang yung nakalusong. Yun, mahina daw. Konting-konti daw yung huli. Ilang piraso lang kaya hindi siya maka-upload. Ngayon ewan ko lang kung lulusong yun. Sana swertihin ulit tayo. Nakatagpo ulit tayo ng kulambutan ngayon. Doon lang kasi tayo kumikita kapag kulambutan na yung pinag-uusapan. Kapag kulambutan na yung nagpapahuli. Kasi yung isda, madalang na talaga. So yun, abangan nyo lang po ako sa madadali natin. Sana swertihin. Pagkalooban tayo ng maganda-ganda ngayon. Siguro nito mga ilang episode pa natin, siguro mga yun, sa araw naman siguro tayo mamamana. Kami ni Otol, yan. So yun, abang-abang na lang po sa mahuhuli natin. Salamat. Salamat. May paunang huli na tayo. Pusit agad.
Salamat. Salamat. Papasok pa lang ako dito sa may barangay Kinarawayan. Nakakadalawang pisita tayo. Thank you. Napakalakas ang agos. Kung tawagin namin na agos, tumaob. Yung pa high tide na agos. Salamat. Buti na abutan natin. Buti na abutan ko pa. May buwan pa kasi no, palubog na oh. 2:00 na. Pasado na 2:00. 2:05. Okay. May paunang isda na tayo. Ilak. Kung tawagin namin danoy. Salamat. Nandito na ako sa may sentro ng barangay Kinarawayan. Sana makatagpo tayo ng kulambutan dito. Nagulat.
Laki na ba ito? Alas 3:15 na. Nakakaisang huli pa lang tayo dito sa may kabakungan. Napakadalang talaga. Mahigit isang oras bago tayo nakadagdag nito. Nakailang ikot na ako dito sa may barangay Kabakungan. Oh, dalawa pala. Sayang. Sana matagpuan ko pa yung isa. Sayang yung isa. Kung napansin ko sana na dalawa dito pa sa taas, ubos sana yung dalawa. Malaki na oh. Yung isa hindi na gumagalaw. Kaso hindi ko na matandaan kung saan nagpwesto. Doon ako sa ilalim kasi na napansin ko na dalawa. Ang daming ano naman oh. Balingon kung tawagin namin. Pero yung batog, wala. Puno na ilaw. Yan, ang dami oh. Ano lang talaga yung wala. Batog.
Salamat. May pa isa-isang batog din eh. Sana magsilabasan. Kaya pala ang daming tumbalingon kung tawagin namin, nangingitlog. Yung gilid ng ano, ilalim ng bangka ko, puno na ng itlog. Dami-dami talaga oh. Kahit siguro itong tabo natin, nakakapasok. Yan na. May nakapasok sa loob na oh. Kahit iabang lang yung tabo. Ayan oh. Ang dami nakapasok oh. Dami talaga nito. Nangingitlog pala. Salamat. Salamat, may pangatlong bato na tayo. Yung isang pana yun na ipana natin. Kasi yung isang pana, pagdampot ko, ayan, <laughs> hindi naka-load yung kanyang rubber. Kaya ito yung nadampot ko na lang. Salamat.
Medyo malalim-lalim. Malalim. Salamat. Nadagdagan na yung unang samaral natin. Tawag namin dyan, mararara. Salamat. Ang laki oh. Tumbling. Laki ng bato oh. Tumambling lang. Pagkadami talaga nitong balingon. Kakain tayo ng buhay. Dalawa. Masarap kapag buhay ito, malinamnam. Grabe, ang dami na. Sobra ng dami. Yung dalawa oh. Tatlo. Yan, tatlo. Kung may pansalok sana, masarap to paksiw. Dami oh. Yan na, mas lalo pa dumami oh. Yan. Mas dumami pa sa kanina.
Ah, sayang na wala pa. Ah, grabe, dami talaga nito. May pansalok sana. Dami tama sana tayo pang ulam nito. Ah, itlog na. Dami na oh. Itlog. Yung lumalabaw, itlog yan. Ah, pati yung ulo ko. Salamat. Alas 4:21 na. Grabe, pagkadami. Pagkadami nitong balingon. Yung panyapak ko, puno na ng itlog. Namuti na yung ko. Itlog, dami na oh. Kung may pansalok sana, madami sana pang ulam tayo. Grabe, nagpahabol pa talaga. Nagtatalo na sa ilaw oh. Dami talaga. Salamat. Pati wetsuit ko, ang dami ng itlog. Nakakadikit. Kung kanina pa dumaraw tong ano balingon. Kanina pa dapat tong batog. Kaso mag-aalas 4 na na dumaraw sa ilaw yung balingon.
Makakadami sana tayo ng bato kung maaga pa. Kaso wala na. Pumuputok na yung liwanag. Mag-aalasin ko na, nakakaliwanag na. Kung maaga lang sana, dumaraw yung balingon doon sa may kabakungan. Makakajakpat sana tayo sa bato. Kung pagdating ko lang sana doon dumaraw agad yung balingon. Kaso mag-aalas 4 na na dumaraw. Ugali talaga ng balingon na kapag ka dumadaraw yan, ano na, malapit na talagang pumutok yung liwanag. Nangingitlog pati sila. Yung kanya pa ko puno. Puno ng itlog ay no. Itlog yan, dami oh. Namumuti oh. Itlog yan, ang dami oh. Pati yung sa kabila. Puno din. Eh. Hindi tayo pinalad makahuli ng kulambutan. Pero ayos lang. May huli naman tayo. May sampa naman yung batog. So yun, papunta sa bahay. Tapos kilohin natin kung ilang kilo yung huli natin. Dito pa ako sa may kinarawayan. Magsasagwan pa ako papunta doon sa amin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure. So bali yung buong akala ko talaga balingon. Yung maliliit na parang tamban. Ano pala? Dilis na ano, matulis yung nguso, yung matigas. Yan o. Kaya pala nangingitlog. Pati sa katawan ko, itlog yan, mga itlog yan ah. Yung namumuti. Mga itlog yan. Kaya pala, nagtataka ako kung bakit nangingitlog eh, yung nangingitlog lang naman yung dilis. Dilis pala to. Kung hindi dito sa daong na maliwanag na, tsaka ko lang nakilala na yung mga nakapasok sa loob ng bangka. Ayan. Kung napaaga sana yung pagdaraw noon, jackpot sana tayo sa batog malalaki oh. Ayan. 6 lang. 7 sana, nakawala yung isa, sayang yung isa nakawala. Salamat. Kala ko itong tatlo lang sana yung ano ko. Kala ko ito tatlo lang yung mahuhuli ko. Kasi anong oras na? Halos isang oras kalahati na. Ito, tatlo pa lang yung huli natin. Buti kapag ka malapit na magliwanag, dumaraw yung dilis pala yon. Ayan.
Nanginginain to kaya kasama to sa ano, pagdaraw ng ano, dilis. Yan, kasama yan. Nanginginain din sila. Titir natin yung maliit. Kasama natin sa danoy. Pang-uulam natin. Yan. 4.4 kilos mga ka-adventure. Ayan. Ayos na rin. Kwartang lino na rin. At yung pusit natin, dalawang piraso, tigda dalawa. Yan, 900 grams. Ayos na rin, 260 yung kilo na ito. Itong samaral, kung napansin ko sana na doon pa ako sa taas ng bangka ng dalawa pala, ubos sana. Dalawang pana sana yung nadala natin sa ilalim. Yan, 900 grams. Yan, 1.4. Yan, 240 naman po yung kilo nito. Ayos na rin. Kwartang linaw na rin. At ito yung pangulam natin. Yan. Sakto na to sa amin. Yan, 1.2. Salamat. Nakadilihensya rin tayo kahit walang kulambutan. Kung may kulambutan pa sana, yun, jackpot sana tayo kung may kulambutan pa. Eh wala eh. Hindi nagpakita yung kulambutan, wala sigurong sampa yung kulambutan. Siguro man kung may sampa, baka hindi para sa atin ngayon, baka sa susunod pa na gabi. Baka doon pa natin mahuli. So ayun, total natin kung magkano kikitain natin ito. Ayan. So ayun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, 1,168. Ayan, bali yung kabuuang huli natin, yan, 7.9 kilos. Yung pangbenta natin, ayan, 6.7 kilos lahat ng pangbenta natin. So ayun, salamat. Nakadilihensya din tayo kahit pa paano. So ayun, shoutout na po tayo. So ayun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayun, shoutout na po tayo. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga video. Ayan. At sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, sobra-sobrang thank you po sa inyo lahat mga ka-adventure. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon, ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak George Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Calix 03 Valdez. Ayan, shoutout po. Shoutout idol. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Ernesto Fortis. Shoutout kay Batang Samar. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Batang Samar. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Hilbert Belleza. Shoutout kay Ronald Bertodaso from Jeddah, KSA. Ayan, shoutout po. Ingat po kayo, idol. Ingat po kayo dyan sa labas ng ating bansa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bye Driver. Shoutout kay Bonamel Roldan from Semirara, Caluya, Antique. Shoutout kay Carino Kayadong in family ng Naic Cavite. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Erning Ronia. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bartolome Poa. Shoutout kay Potot Hermi. Shoutout kay Cesar Abling from Shoutout kay Cesar Abling and family from Bicol.
Malulain sa
Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Noe Magracia and family from Romblon, Romblon, Romblon. Shoutout kay Henry Makatol from Philippine National Railway, Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Albert Sasing and Rene Simborio at kay Mark Simborio at Gloria Sasing Galanggi at sa Simborio family sa Tacloban at sa Sasing family sa Cebu at Tandag City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa lahat ng family nyo, idol. Shoutout kay Eds Dolor. Shoutout kay Steve Troya. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa mga taga Valenzuela City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Delatorre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Shoutout kay Glinda Agualio ng Lawa, Obando, Bulacan from Edwin Supitran. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Bong Disulok, Ilby Albinto, Laika Lopez, La Army Disulok, Trisha Disulok, Bibi Disulok, Idna Disulok, Ryan Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa lahat ng Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shoutout kay Romeo Alcones and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Jubil Velasco. Shoutout kay Joel Bail. Shoutout kay Honrobia. Yon. Shoutout sa Honrobia family from Bicol, Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Ilib Rakamonti at Myra Joy Binahira from Olongapo City. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Shoutout kay GC Bitbit. Shoutout kay Jose Marie Diola from Quezon Province. Shoutout kay Fernando Lacasan Dili. Shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. At yun, shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shoutout kay Ma'am Mary Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa tulong na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, pasupport po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Mary Fuentes. Ayan. At kay Otol Rapi, ayan, Rapi for Fishing. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Beres Piro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Kabugsay TV, Kapangandoy, Boss Bokbok Fishing, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rodchoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Bu Adventure, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Re-Angler Parts TV Vlog, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, EE TV Adventure, John Lee Fishing TV, Kuya North TV, Carventure Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Regis Adventure, Arnolfo Rocha Vlog, Bonbon Fishing TV, Kasisid Vlog, Jody Driver TV, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing Lucasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, BDMar Channel TV, Bicol Hunter Vlog, Jubin TV Boracay, MG Eric Adventure. Ayan, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para next episode, sure, may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming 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 salamat sa panonood hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.